Alam mo, kung may problema ka sa akin, diretsuhin mo na ako. Sabihin mo sa akin, baka maayos pa natin. Hindi yung nagkakaganyan ka.
Gusto mo talaga malaman yung totoo? Gusto mo ba malaman?
Oo.
Pwes, Jay, ayoko talaga sa'yo. Kasi ang pangit mo. Pinaikot-ikot mo ako. Porket hindi ako nakakakita, porket bulag ako. Jay? Jay, asan ka? Ang tubig ko!
Ay, ano to? Chloe. Pasensya ka na ha. Mamaya kukunan na lang kita ng bagong tubig. Eh, natumba kasi yung baso mo eh. Ayos ka lang ba? Ano bang gusto mo?
Hindi ako okay, Jay. At never ako magiging okay. Sumusuwa na ako sa ganitong posisyon. Hindi ako makakita. Gusto pa kita makasama. At ma-enjoy yung buhay. Pero hindi sa ganitong paraan.
Chloe, sorry ah. Sorry kung hinayaan ko na magtiis ka ng mahabang panahon. Takot lang kasi ako eh. Baka mamaya kung anong mangyari sa'yo pag dumaan tayo sa operasyon.
Jay, gusto pa kitang makasama at makita. Ang dami kong panahon na sasayang lang dahil lang sa hindi ako makakita.
Huwag ka mag-alala, Chloe. Tutuparin natin yung gusto mo. Tsaka isa pa, gusto ko rin na magiging masaya ka. Buo yung pagkatao mo. At paramdam sa'yo na walang kulang sa'yo. Kaya sige, gagawa tayo ng paraan ha? Para makakita ka. Gagawin ko lahat. Kahit pa sarili ko yung kapalit. Basta maging masaya ka lang. Yun naman yung gusto mo, di ba?
Ma'am, ready ka na po ba? Tanggalin ko na po ah.
Dok, nakakakita na po ako. Hindi ako makapaniwala. Dok, pwede ko po mamalaman kung sino yung nag-donate sa akin?
Ah, siya po. Kayo na lang po bahala mag-usap, ma'am. Sige po, may asikasuhin pa po akong ibang pasyente.
Okay po, salamat. Jay?
Chloe, kumusta ka? Ayos ka na ba?
Oo, pero bakit mo ginawa yun? Bakit ka nag-donate?
Di ba sabi ko naman sa'yo, gagawin ko lahat para sa'yo. Para makakita ka. Alam mo naman na mahal na mahal kita, di ba? Kaya lahat ng to, ginawa ko para sa'yo.
Tapos ano, pagkatapos magiging utang na loob ko to?
Chloe, hindi naman sa ganun. Tsaka, ginawa ko lang naman to kasi ito yung gusto mo, di ba? Ang makakita ka. Alam mo naman, di ba, na kung ano yung kaligayahan mo, yun na rin yung kaligayahan ko. Tsaka, ginusto ko to.
As much as gusto kong makakita, Jay, di pa rin ako masaya.
Bakit? Eh, di ba ito naman yung gusto mo? Kaya nga binigay ko sa'yo eh.
Alam mo, Jay, huwag na natin pahabain pa yung pag-uusap natin. But still, nandito na eh. Kaya salamat pa din.
Chloe? Chloe, sandali lang.
Chloe?
Jay, ano na naman ba?
Nakapagluto ka na ba?
Meron akong ginagawa. Busy pa ako.
So, hindi ka pa nakapagluto ng pagkain natin?
Obviously. Nakasabi ko nga lang, di ba? Busy pa ako.
Baka naman magluto ka muna. Eh, nagugutom na kasi ako eh.
Ano to, Jay? Eto ba yung kabayaran ko sa pagsakripisyo mo para sa akin?
Chloe, hindi. Alam mo naman, di ba, na wala akong hinihinging anumang kapalit. Tsaka isa pa, ginusto ko naman lahat eh.
O yun na nga eh, ginusto mo yan. So magtiis ka. Huwag mo akong pilitin gawin yung mga bagay na ayaw ko namang gawin para sa'yo.
Eh, alam mo naman yung sitwasyon ko, di ba? Hindi ako nakakakita. Paano ko ipaghahanda ng pagkain ng sarili ko?
Eh di gumawa ka ng ibang paraan. Mayaman ka, di ba? Maghanap ka ng katulong na mag-aalaga sa'yo. Huwag mo i-expect na pagkatapos lahat ng ginawa mo sa akin, ako pa rin yung magsisilbi sa'yo. Alam mo, buti pa umalis ka na. May ginagawa pa ako, Jay. Istorbo ka eh.
Chloe? Chloe?
Jay, ano na naman ba to? Maninira ka ba ng araw?
Nag-order nga pala ako ng pagkain natin. Pwede ka nang maghanda para makakain na tayo.
Mabuti naman naisipan mong umorder. Gutom na gutom na ako eh. At least, di ba, alam mong may silbi ka.
Sige na. Kakain na tayo. Kuha muna ako ng pinggan.
Ba't tinutusan mo ako, Jay? Di mo ako katulong. Pero salamat ah, kainin ka na ng pagkain.
Sige. Ako na lang kukuha ng pinggan ko.
Ayun, kaya mo naman pala eh.
Ah, hello. Oh, babe, sige. See you tomorrow. 5 p.m. sharp ha. Oo naman. Sa dati na. See you.
Chloe, sino yung kausap mo?
Anong kausap, Jay? Guni-guni mo lang yun.
Chloe, hindi ako bingi. Bulag lang ako pero hindi ako bingi. Naririnig kita.
Ano yan, Jay? Epekto ba yun ng pagkabulag mo? Epekto ba yun ng pag-donate mo? Kaya sobrang napapraning ka na?
Chloe, hindi ako tanga. Ano sabi mo? Babe? Yun ba yung tawagan ninyo? Umamin ka nga sa akin, Chloe. May kabit ka ba?
Alam mo, Jay, wala akong dapat na aminin sa'yo.
Chloe, bakit ka nagkakaganyan? Bakit nagbago ka? Nabulag lang ako, ganyan na yung trato mo sa akin. Ang dami mo nang tinatago sa akin, ang dami mo nang lihim. Tapatin mo nga ako, Chloe. Niloloko mo ba ako?
Alam mo, Jay, wala akong dapat na ipagtapat sa'yo. Tsaka, ano naman, kung may kausap ako, bawal ba ako makipagkaibigan? Ano gusto mo? Sa'yo na lang umikot yung mundo ko? Dahil lang sa nag-donate ka ng mata sa akin? So talagang utang na loob ko to, ng ginawa mo.
Pinagsasabi mo? Gusto ko lang naman malaman kung ano yung totoo eh. Bakit parang pakiramdam ko, parang napaka-defensive mo?
Nagiging defensive ako dahil pinagbibintangan mo ako. Tsaka alam mo, Jay, tigil na nga natin to. Wala namang pupuntahan na pinag-uusapan natin eh. Bahala ka dyan.
Babe, bakit kasi hindi mo pa iwan yung asawa mo? Kaya naman kitang buhayin eh.
Kumalma
May mga negosyo ako, may mga restaurant. Tsaka, wala ka naman mapapala sa asawa mo eh.
ka ba? Konting tiis na lang, babe. Malapit na rin kami maghiwalay.
Konting tiis. Ang tagal ko na nagtiis.
Bakit ba kasi hindi mo pa magawang iwan yung bulag na yun?
Iiwan ko na nga, di ba? Tsaka isa pa nagtatalo na kami ngayon, so konti na lang, malapit na. Talaga magkakawalaan na kami.
Promise yan ah.
Oo naman, ang bahala, promise.
Chloe? Chloe, may kasama ka ba? May bisita ba tayo?
Ano na naman to, Jay? Bagong palabas mo na naman?
Chloe, ano ba yung pinagsasabi mo? Alam mo, gulong-gulo na ako sa'yo eh. Hindi na kita maintindihan. Pakiramdam ko parang hindi na ikaw yung Chloe na kilala ko dati. Alam mo, kung may problema ka sa akin, diretsuhin mo na ako. Sabihin mo sa akin, baka maayos pa natin. Hindi yung nagkakaganyan ka.
Gusto mo talaga malaman yung totoo? Gusto mo ba malaman?
Oo.
Pwes, Jay, ayoko talaga sa'yo. Kasi ang pangit mo. Pinaikot-ikot mo ako. Porket hindi ako nakakakita, porket bulag ako.
Ano ba yung importante sa'yo, Chloe, ha? Yung physical na anyo ng isang tao? Hindi mo man lang naisip? Ilang taon, dekada, ako yung nag-alaga sa'yo. Ako yung umaalalay sa'yo. Ako yung nandyan sa'yo. Ako yung lagi nandyan sa'yo, Chloe. Tapos ngayon na kompleto ka na? Na nakakakita ka na? Yan yung isusukli mo sa akin?
Bakit, Jay? Quits lang naman tayo ah. Kasi hindi talaga ganyan yung pagkakakilala ko sa'yo.
So siguro hindi mo nga talaga ako totoong minahal.
Hindi talaga. Ngayon sinasabi ko na sa'yo yung katotohanan. At tanggapin mo na yon. Ayoko sa'yo, Jay! Itaga mo yan sa bato!
Bakit mo nagawa sa akin to, Chloe? Eh di sana nung una pa lang. Nung una pa lang sinabi mo na sa akin na ayaw mo sa akin, di ba? Alam mo ba kung gaano kasakit sa akin yun? Pinaniwala mo ako na mahal mo ako. Yun pala laro lang lahat. Puro kasinungalingan.
Di ka ba nakokonsensya, ha? Na yung tao totoong nagmahal at nagmalasakit sa'yo, sinaktan mo, niloko mo, pinaikot mo. Pagkatapos na masakripisyo ko sa'yo, pati sarili ko, Chloe, nagpaubaya ako para lang maging masaya ka. Para lang maging buo ka. Tapos ito yung igaganti mo sa akin.
Bakit, Jay? Kusa mo naman binigay sa akin, di ba? Kusa kang nagpakatanga at nagpaloko. Kaya huwag mo isisi sa akin yung mga bagay na ikaw rin yung may kasalanan. Dahil purong katangahan yan!
Yan yung kaibahan nating dalawa, Chloe. Oo, nagpauto ako sa pagmamahal ko sa'yo. Pero hindi ako tanga. Alam ko lahat na mapinaggagawa mo. Alam ko lahat na niloloko mo lang ako. Kung sa tingin mo na isahan mo ko, diyan ka nagkakamali.
Anong ibig mong sabihin, ha? Paano naisahan?
Ngayon, tumitig ka sa akin. Tingnan mo yung taong niloko mo at pinaniwala mong mahal mo. Hindi ako bulag. Kitang-kita ko kung paano mo tinarantado. Kitang-kita ko yung panlalaki mo.
Eh, sira ulo ka pala eh. Ikaw yung manloloko sa ating dalawa. Nakakakita ka naman pala.
Oo! Nakakakita ako. Alam mo kung bakit ko ginawa yon? Ha? Alam mo kung bakit nagpanggap ako? Nabulag ako? Na nilipat ko yung mata ko sa'yo? Kasi nung una pa lang, Chloe, nung una pa lang napapansin ko na hindi ka tapat sa akin. Na hindi mo ako totoong mahal. Kaya ito, nagpanggap ako.
Pinaniwala kita na talagang binigay ko sa iyo yung mata ko. Pero hindi. Gusto ko lang malaman kung totoong niloloko ba talaga ako ng taong <laughs> pinakamamahal ko. Pero ito, alam na alam ko na. Tama nga ako. Hindi nga ako nagkamali. Manluloko ka.
O ngayon alam mo na yung katotohanan. Wala nang rason pa para magsama tayo.
Ano? Ikaw pa yung may ganang magmatapang? Sino ba yung biktima dito? Sino ba yung nasaktan? Sino ba yung niloko? Di ba ako? Ngayon, Chloe, tatanungin kita. Tingin mo ba, lahat ng meron ka ngayon, magkakaroon ka niyan kung wala ako? Alam nating dalawa na pinulot lang kita sa putikan. Ah, nakakatawa, di ba? Binihisan kita. Hindi ka magiging ganyan kung wala ako.
Pwede ba, Jay? Tumigil ka na.
Ikaw yung tumigil. Kasi simula sa araw na to, kunin mo na lahat ng mga gamit mo at umalis ka na dito sa bahay. Dun, sa basurahan. Bumalik ka kung saan ka mang lupalop ng mundo na babagay. Sa putikan. Dahil dun ka nang galing. Kasi mula sa araw na to, Chloe, wag na wag ka na magpapakita sa akin. Dahil tinatakwil na kita. At kalimutan mo na rin na nagkakilala tayong dalawa. Dahil ako, kayang-kaya kitang kalimutan. Lahat ng pinagsamahan natin, binaliwala mo. At kayang-kaya ko din gawin yun. Kaya magdusa ka at bumalik ka sa putikan kung saan ka nanggaling. Umalis ka na!
Kwento natin to, sabay tayong tumawa sa Kismet.